Taong 2016, nang personal kong nakilala sa Cancer Champions Project ng GMA Kapuso Foundation, ang nooy 2 taong gulang lang na si Loanne. Sa kanyang murang edad, nakikipaglaban na siya sa pambihirang sakit na kung tawagin ay langerhans cell histiocytosis. Sa kabila ng matinding pagsubok, buong tapang siyang sumailalim sa gamutan at chemotherapy. Makalipas ang 9 na taon, kamustahin natin siya ngayon? Sa sigla ng kanyang mga indak, hindi mababakas ang pagsubok na pinagdadaanan ng 11 taong gulang na si Loanne. Malayo na siya sa nakilala ko noong 2016 na payat at malaki ang tiyan. Epekto yan ng Langerhans cell histiocytosis na dumapo sa kanya noong edad 2 pa lang.
LCH po kasi, meron kang depekto sa cells sa immune system. Kalat yan sa buong katawan. Pwede siyang single system, pwede rin siyang multisystem. Yung ating po pasyente, multisystem po siya. Yung bone marrow niya, no, apektado, mababa yung red cell niya, mababa din yung platelet niya. Tapos yung spleen niya, nung lumaki din yon, naapektuhan yung liver niya.
Ipinagamot ng GMA Kapuso Foundation si Loanne matapos mapabilang siya sa mga beneficiary ng Kapuso Cancer Champions Program ng GMA Kapuso Foundation noong 2016. Makalipas ang halos isang dekada, atin siyang binisita sa kanilang tirahan sa Pangasinan. Malusog at masigla na ngayon si Loanne. Masipag rin mag-aral at pangarap niyang maging doktor.
Sir, para matulungan mga bata may sakit.
Binigyan na rin natin siya ng mga vitamins, grocery packs at bigas.
Maraming maraming salamat po sa GMA dahil sa inyo napagamot namin siya na walang binayaran.
Maraming salamat po sa GMA Puso. Magaling na po ako. Maraming salamat po kay Tita Mel dahil natulungan niya ako. Mag-aaral po ako mabuti.
Walang anuman, Loanne. Masaya ko na makita kang magaling na at sana matupad mo ang iyong mga pangarap. Sa mga nais sumuporta sa aming Kapuso Cancer Champions Program, maaari po kayong magpadala sa Cebuana Lhuillier, pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.